Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Naic View para naman dun sa request ni Ma'am Janina Oliver, Block 32, Lot 7. At ito na nga, nandito na tayo sa may Block 32. Hanapin na lang natin yung Lot 7 kung nasaan yun. Lipat natin, sama lang kayo. So, nandito yung Block 32 na sa lugar kasi 33 na ito. <laughs> At Lot 7, ito Lot 5, ito na. Lot 7. So, ayan, Ma'am Janina Oliver. So, ito po yung Block 32, Lot 7. At ayun, may kuryente na ho kayo dito. At ito yung magiging lugar ho ninyo. Ito yung harapan ng bahay ho ninyo. Tapos, siyempre, may mga kapitbahay na kayo na nandito na. At silip tayo sa bintana. Okay, so ayan, oh. Nakikita nyo ba? Oh, so far so good. May kisame na, oh. Ayun, oh. Kayo na lang yung hinihintay. <laughs> May kisame. Nakikita nyo po ba? Ayan, oh. Ah, wait lang. Yan. Nakakisame na ho yan. At ito yung magiging lugar ninyo at ayan, yung iba ng mga kapitbahay nyo dito, eh, nakapagpagawa na sila ng kanilang harapan. At yun, kaya naman, may kuryente na. So, ang isa lang na problem dito ay yung tubig pa na kailangan, no, sa pang-araw-araw. At wala pa ngang tubig dito. So, pero kahit papaano may nag-susupply naman. So, ayun, ma'am. Ito na yung lugar. Ito yung lugar ho ninyo. At ayun, pupunta naman natin yung Block 75, Lot 28, kay Kinmek. Shoutout sa inyo. Sama lang ho kayo, ha. Papasyalan natin yung request ninyo na pasyalan natin o puntahan natin, mabisita natin yung possible na maging bahay ninyo. Ito yung kay Ma'am Janina Oliver, no? Hinihintay na lang ho kayo ng bahay na to. Kung kailan ho ba kayo <laughs> lilipat dito. At yan, kumpleto na. May kuryente na. Pinturado na, maka-tiles na, may kisame na. At ang kulang na lang pala, wala pang tubig. So, rasyon-rasyon pa. Nakikita niyo yung mga kapitbahay niyo, may mga container, may mga drum dito kasi nga pinag-iimbakan nila ng tubig. Pero siyempre, kahit papaano, swerte pa rin kasi may mga nagsusupply o may nagsusupply ng tubig para sa mga residente na wala pang tubig dito sa Naic View, dito sa lugar na to. Okay, sama lang kayo ha. Hanapin natin yung Block 75. Ewan natin kung nasaan pa yun. <laughs> Ayan, nandito tayo sa dulo nitong Naic View. Ito na yung dulo nito. Diba?
So ayun doon, wala na yan dyan, dead end na yan, ilog na yan dyan. At papunta dito, papunta pa doon sa dulo na yun. So marami pang kabahayan doon. At dito, ito yung crossing. Dead end na rin to dito. At yun yung entrance, tong main road na to. Pagpasok mo dito, dadaan ka talaga dito sa main road na to. At yun, ang request sa atin na hanapin ay Block 75, Lot 28. Shout out kay Sir Kinmake, ang kanyang name sa kanyang request, no? Doon sa kanyang request. So, ayun, nandoon nga magmula doon sa may residente na mga narelocate na dito. 34, so 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 45. So, depende. Malamang sa malamang. At yun lang. At hindi pa talaga natin mapinpoint pero swerte at meron tayong nakitang bahay dito na may nakasulat na Block 74. So malapit na malapit na doon yung Block 75 kasi Block 74 na. Okay? So ayun. Maaring ito yung Block 75 kasi papakita ko sa inyo, ito po yung Block 74. May nakakita sulat natin, wala pa naman talaga, hindi pa natin mapipinpoint usually. Pero meron dito nakasulat na nakalagay Block 74. Ililipat natin para mas makita ninyo. So ayan oh, nakalagay, ayan oh, Block 74, no? At Lot 3 na possible.
Yeah, shout out kami ya.
Shout out dito sa mga batang to.
Shout out sa Naic, sobrang ganda par.
<laughs> Ganda ba? Ganda. Ganda.
Naik niyo pala.
Naic view, Naic view. Shout out sa mga bata na yon. <laughs> O, ingat kayo dyan. Wala nang ano dyan. So, yun. Itong lugar na to, itong block na to ay po pwedeng Block 74, no? So, possible na itong sumunod ito, ayan yung Block 75. Depende. Pero nakita na nga natin yung 74. So, nandito lang kayo sa lugar na to. So, ito yung catwalk na yan, no? At yun nga, ginagabi na tayo. Medyo nakikita nyo madilim na yung kapaligiran. Po pwede ito, nandito yung Block 75. So, wala pa hong update, upgrade o development dito sa lugar na to. So, yun yung block. May nakita tayo nakasulat na block. So, ito yung lugar, itong lugar, itong lugar. So, yan. So, assuming ako na ito yung Block 75. Diba? Pero dahil nga nakita na natin yung Block 74, po pwedeng nandito lang ho kayo sa lugar na to.
So ayan, maaaring nandoon kayo sa kabila na yan. Pero siyempre, wala pa ngang, kumbaga ayusin pa. So ayun na nga. Madilim na. Ginagabi na tayo dito sa paghahanap natin doon sa mga request ng mga subscriber natin. At yun nga ang mabigat, hindi talaga natin ma-pinpoint doon, Sir Kinmake. Yun na nga sinasabi ko, maaring kasi itong block na to, ay itong bahay na to ay block 74. Kaya iniisip ko, yung sumunod na yon ay block 75 na. So ito yung lugar. So dulo na po yan, ayan oh. Dead end na ho yan dyan. Kasi ilog na ho banda ho yan dyan. Okay, so ito yung main road talaga na dinadaanan natin yan. Itong lugar na to. Ayan oh. Main road po ito, dire-diretso lang ho yan doon. Pagkagaling kayo doon, tutumbukin niya lang dire-diretso papunta dito kung nasaan ho tayo. At makikita nyo itong bahay na to na may nakasulat na Block 74. Sulat pa lang, hindi pa official kung yan talaga, pero nakita nga natin, pinakita ko sa inyo yung, ayan oh, balikan natin para maano ko sa inyo. So ayan oh. Kita nyo? Block 74. So mayroon pa dito isa. So ayan oh. So kung nakikita nyo, kaya masasabi ko na nandito lang sa lugar na to yung Block 75. So ayun, maring ito yung Block 75, maring nandito. At ito crossing na to, itong lugar na to. So ayan oh, ikutin natin ha. Tingnan nyo, ayan oh. So ayan. Ayun, galing doon, pagpasok dito. At yun, kabilaan. Papunta doon sa dulo, maraming kabahayan pa pagdating doon sa dulo na yun. At paglikot natin dito sa kabila, ito dito sa kabila. Ayan. So hanggang dyan na lang yan, sa may kabatuan na yan, dead end na yan. At ayan dito, dire-diretso lang to dito. Dead end na rin yun doon. At kung nakikita nyo, ayan, dumidilim na. Gabi na. <laughs> Kung hindi yun, maaaring ito yung Block 75 o kaya yung isa na yun. Diba? Ayan. Yung katabi nito, yung sumunod doon, maaaring yun yung Block 75. So yun lang. At least, nakita natin yung Block 74. Eh, 100% naman na malapit kayo doon <laughs> sa lugar na yun, dito sa lugar na to. Diba?
So ayan, at ang lawak talaga nitong highway na to. Ayun ang gusto ko dito sa mga pabahay dito sa Naic, no? Dito sa may lugar ng Malainen, Kalubkob, Luma, yung mga pabahay talaga ay masasabi kong magaganda dahil ayun, naka-tiles na, nakapintura na, at the same time, ang lalaki ng mga highway. 'Di ba? Nakikita nyo? So ayun, no? Okay, so yun lang. Shout out sa kay Ma'am Janina Oliver at kay Sir Kinmake. So shout out po sa inyo. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel at panonood ninyo sa ating mga videos na ina-upload sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you po.